Good morning, mga idol. Ayan, luto naman tayo ngayon. Luto tayo ng simpleng luto lang, mga idol. Merry Christmas. Mag-aadobo lang tayo, mga idol, ng atin ulam ngayong umaga. Ngayong maghapon pala. Adobong baboy at manok, paghahaloy lang natin. Ayan. Lagyan na natin ng mantika yung ating kawali, mga idol. Huwag nang maraming maraming handang gagawin. Yung tama lang, mga idol, na makakain tayo maghapon. Ayan, lagyan na natin yung ating bawang. Hindi kailangan ng maraming handa, mga idol. Ang mahalaga ay nakakatipid tayo. Merry Christmas. Ngayon ay araw ngayon ng Miyerkules, Disyembre 25 na, mga lodi. Ayan. Sibuyas. Merry Christmas sa lahat ng mga kababayan. Maulan pa rin dito sa amin sa Quezon, mga idol, mga friends. Diyan sa Leyte, shout out dyan sa mga kamag-anak ko, sa mga kapatid ko. Sa mga followers ko nga pala, shout out rin sa inyo. Magandang umaga at Merry Christmas din sa inyong lahat. Ilalagay na natin, mga idol, yung ating baboy na pang-adobo. Ayan. Tama na ito. Ang mahalaga, mga idol, ay meron tayong kahit kaunting handa ngayong Pasko. Ayan. Adobo lang ito. Pork at chicken, mga idol, yung aking inaadobo ngayon. Lalagyan natin ng ating mga sangkap. Ayan, pamintang durog lang. Tapos lalagyan natin ng suka, mga idol, para daw hindi mapanis agad. Pero sa tingin ko, hindi mapapanis yan at kakunti lang. Ubos agad yan, mga idol. Lalagyan natin ng kaunting patis rin. Ayan, o. At siyempre, mga idol, di rin mawawala ang toyo. Lalagyan natin ng kaunting toyo kasi adobo nga. Ang ilalagay natin, mga idol, ay itong ano, Magic Sarap. Ubusin na natin, mga idol, at kakalahati na lang ang laman. Ngayon, mga idol, tatakpan naman natin. Mamaya natin ilalagay ang manok. Ayan. Merry Christmas sa inyo, mga idol. Tatakpan lang natin, papakuloy natin mga 10 minutes to 15 minutes, mga idol.
A few minutes later.
Ayan mga friends, after 15 minutes natin pagpapakulo dito sa ating karneng adobo, atin lang hahaluin mga idol. Diba? Mayroon ng handa sa Christmas ngayong araw na ito mga friends. Adobo kunuhay ito mga friends. Yan. Titikman nga natin mga idol kung maalat ba o matabang. Saktong-sakto lang mga idol. Pero meron tayong ilalagay. Lalagyan natin mga friends ng kaunting asukal. Yan. Medyo hindi pa malambot mga idol yung ating karne. Tatakpan natin ulit mga friends para maluto ang ating karne.
A few minutes later.
Alright mga idol, after 15 minutes, ayan na yung ating adobo mga idol. Ayan oh. Oh. Ayan na siya. Ayan. Mayroon na tayong handa sa Christmas. Ngayon mga idol, ilalagay natin itong ating manok. Yan. Hindi ko isinabay at ang manok malambot. Malalaga masyado. So atin lang itong imimikos-mikos na naman mga idol. Ayan oh. So, yung manok natin mga idol, ito ay ano na, hinalbusan ko na. Kaya luto na itong ating manok. Yan. Okay. Ngayon mga idol, para medyo mahalang-halang yung ating adobo, lalagyan natin ng siling green. Ayan. Oh. Ito ay luto na mga idol. Atin lang hahaluin ulit. Ayan. Mayroon na akong handa itong Pasko mga idol. Alright. So titikman muna natin mga idol.
Saktong-sakto, mga idol. Okay, so tapos na tayo, idol, magluto. Okay na yung ating adobo. May handa na tayo ngayong Pasko, araw ng December 25, araw ng Miyerkules. So, ang masasabi ko lang, mga friends, kung ano lang ang atin makaya, yun lang. Huwag tayo mapaghanap dahil sa hirap din ng buhay ngayon. Alright, so hanggang dito na lang. At kung nagustuhan nyo naman itong video ko, ay pakishare na lang, paki-like. At kung bago ka lang naman sa aking Facebook page, ay paki-follow na rin. So, Merry Christmas at advance Happy New Year. Maraming salamat.